Mga pangit, oh. Bakit bumalik ka, ano, pangit?
Namiss ko kayo.
Hindi ako yung bumalik.
Sino nagluto niyan? Sino nagluto? Si?
Si Eyo!
Eh, ikaw nagluto niyan?
Meron pang boses.
Ha?
Okay, sunog na naman.
Iyo! Ikaw nagluto niyan? <laughs>
Kahit baka dalawa kayo nagluto niyan ha, sunog na naman.
Huwag kang kumain.
Huwag ka kumain, lumayas ka daw.
Wala akong boses.
Wait lang!
Kanina lang, may boses ka ngayon, wala na.
Kasi
Posible, ah.
Oo nga,
Oo nga, kanina nga may boses ka.
Kanina pa ako sumisigaw sa live. Para na akong bakla.
Kay mami kayo. Please.
Ito, ang pangit mo na, be. Be, ang pangit mo na.
Kuha mo ng plato si Bayo.
Ganun talaga pang mga artista.
Yok!
Tang ina mo.
O nga pala, lalabas na bukas.
Kumuha ka ng plato mo dun.
Ah, lalabas.
Joke lang.
Ah, lalabas. Ito, may unggoy dito, oh.
Bye! Balok! Isang balok o kanin?
Ang dami mong ampon,
Ay balok, kanin.
May dalaw.
Ay.
Dalaw.
Pag ganito araw-araw, Diyos ko, ano kayo mangyayari sa akin?
Ay, unggoy, dalawa.
Tito. Ang dami mong ampon. <laughs> Tito, ang dami mong ampon.
Makapag-rent ka ng apartment na ano.
Aray ko. Ito na lang.
Bumalik yung una mong ampon, tito. Bumalik yung una mong ampon.
Ah, anong lasa ng luluto ni Iyo?
Ayan.
Ha?
Huwag, pag nagreklamo ko, huwag kang kumain, ha?
Masarap.
Ah, ano?
Sunog, sunog, hindi.
Masarap.
Masarap. Masarap naman daw Iyo eh.
Tostado, hindi.
Iyo, masarap daw sabi ng daddy mo.
Ay, kumain ka na marami.
Kumain ka.
Oh.
Huwag kang magdali.
Kumain kayo ng marami.
Tostado, hindi. Tostado, hindi.
Ha? May sinasabi yung.
Nagreklamo.
Yung! May sinasabi daddy mo.
Masarap o hindi? Daddy, parang ayoko na kumain.
Sarap.
Doon ka, doon ka.
<laughs>
Mamaya mapadami.
Masarap nga.
Masarap nga daw.
Masarap nga daw.
Hindi makapagreklamo si Tito Wayne.
Uy, Iyo, bawasan mo yung kanin mo. Asan yung kanin mo?
Ito!
Ah, asan patingin?
Ito talaga yun.
Kay Mark yan.
Ang dami.
Ah. Okay, yung isa, kayo ng plato yung isa.
Kay Tita May!
Si Tita pa daw.
Kinuha mo na
Uy,
Konti lang po.
naman
Tita May, asan ka na daw? <laughs> Kaya, ganito na kami kahirap, oh.
Nasaan si Tita May?
Wala kaming kanin.
Kinuha mo pa si Tita May?
Dagdagan mo pa yung kanin mo, kuya.
Ayoko na.
Diet ka rin?
Hindi, ayoko na.
Ha?
Balik natin yung kanin.
Tawagin mo na yung isa.
Ah.
Magsaing na lang kayo.
Masarap ba?
Tawagin mo na yung isa nakapagsandok na.
Di masarap. Parang ano eh, parang...
Mamaya pa nga daw siya, magsaing na lang mamaya.
Dihado tayo dito.
Aray ko, aray ko.
Dihado ako, wait lang.
Parang fiesta sa amin, ah.
O, tikman mo muna bago ko tikman. Para
Oo.
Ano ah?
parehas tayo yung ano.
Ano to?
Tortang talong lang yan, pero tila fiesta.
Kung masarap hindi.
Lagyan mo ng
Tignan nga natin.
Magsaing na lang mamaya.
Oy, saan nyo ilalagay yan? Dapat diretso na yan sa kusina. Ay, nako, hindi kayo marunong ah.
Ito na nga eh.
Pasalamat kayo. Kaunti lang ako kumain ngayon. Kung hindi.
Asan yung itlog na kinuha na niluto?
Kunti, pero dami sinusubo.
Wala, nawala yung itlog.
Ang tagal mo kumain, tapos na lang.
Nawala yung itlog.
Mukhang nakuha ata ni Tito lahat ng itlog eh.
Uy, ano ka?
Ito, nakaw mo ba?
Happy Fiesta. Kaaningan. <laughs> Tortang talong. Tila Fiesta.
Gugupitan kita rin mamaya. Aalbuhin kita tanga.
Be, ang dami mong plano sa buhay, be. Marami pa tayong gagawin.
Nagpaalam na ako sa mami mo.
Huwag kang pumayag, Adrian.
Susuntukan kita, tingnan mo.
Yun nga.
Papangit ka lalo niyan. Isa pa pogi.
Hindi kita aalbuhin, tanga.
Tatawag sa kanya, ilaw.
Ha? Oo, sige.
Gagartilyoin lang ulo mo.
Magiging ilaw.